Beautiful day po sa ating lahat. May mga luma po ba kayong bisikleta? Yung ayaw nyo itapon kasi nasasayangan kayo at ayaw nyo ring ibenta dahil may sentimental value ito. So ngayon naman po, para maiba, magre-restore tayo ng isang lumang bike. Meron po ako ditong Japanese bike na nabili ko po noong 2015. So basically po, this is 10 years old na po yung ating bisikleta. So this is Japanese style and I think po nabili ko po ito sa isang store na nagbebenta ng mga brand new at second hand na Japanese bike. So yung gagawin natin dito, since luma na po talaga siya at marami na siyang sira at ayaw ko po siyang ipamigay, ibenta, or itapon, is ire-restore po natin siya at kukumpunihin po natin yung mga sira niya. So dito po yung brake po niya, since functioning pa naman po ito, is lilinisan lang natin. And then, i-retain po natin to kasi okay pa naman. I-repaint din natin siya para po magmukha siyang bago and maproteksyonan din po yung part na to dito sa kalawang. So, meron po ditong ilaw, no? So, yung style po kasi ng mga Japanese bikes, meron po talaga silang ilaw. So, tatanggalin po natin to at hindi na rin po ako bibili ng new set kasi hindi ko naman po siya nagagamit at hindi rin po ako kasi nagbibisikleta kung gabi. So, yung susunod nating papalitan po is yung tire niya kasi hindi na po to pwede dahil expired na and may mga crack na po talaga siya. Also, yung inner tube niya papalitan din natin. Pero itong rim po niya is hindi na natin to papalitan. Lilinisan lang natin. At yung spokes din po niya is okay pa. So, lilinisan lang natin. So, we will make it clean and shiny. So, yung size po pala ng gulong natin is 26 by 138. Sa harap at sa likod na po yan. Same lang po sila ng size. So, yung tires po natin at yung ibang kailangan natin na parts ng bike is i-order at bibilhin lang natin sa Shopee. Why Shopee po? Kasi po napakamura lang compared kung bibili tayo sa mga shops na nandito. So, ito po yung grip niya. Sira na po, kaya papalitan natin. So, yung brake lever po niya is okay pa naman po, kaya hindi pa natin to papalitan. Yung papalitan lang natin sa part nito is yung kanyang cables. So, yung manubela po niya is kinakalawang na. Hindi po natin to papalitan, pero yung idea ko po dito is that i-repaint ko lang po ito. Oh, at yung mga parts or na may kalawang kasama na yung frame. Okay, so yung ball race po niya is I think okay pa naman po. May kalawang lang. So i-repaint natin to. Including po yung part na to and yung parang holder po ng ating basket. So may basket po to sa harapan. Hindi po natin papalitan kasi napakatibay pa naman po. So i-retain natin to. Lilinisan lang natin. So dito naman po tayo sa kanyang chain. So, no need na palitan po kasi okay na okay pa naman po. Well-maintained po yung chain natin. So, yung ating pedal is okay pa rin naman po. May kalawang lang siya. So, repaint lang yan. So, yung upuan natin is napaka-okay pa rin naman po. So, no need na palitan. Yung ilalim lang yun na, yung spring niya dito is kinakalawang na po. So, lilinisan natin at kukulayan. So, ito po pala yung kanyang brand, Speedline. So, may carrier din po siya. And it's perfectly working pa rin po. And meron lang siyang mga kalawang. So, may plastic po itong material. So, plano po namin is that aalisin po namin tong coating niya and then i-repaint namin. So, yung drum brake po niya is kailangan ng palitan kasi kinakalawang na. And yung side stand po niya. So, we have to remove this and bilhan natin siya ng bagong stand. So, yung tire naman po, ito po yung sa likod na part. Yung back wheel po niya, ito is okay pa rin naman po yung rim at yung spokes niya. Lilinisan lang din po natin and then papalitan natin yung tire. So, ito po yung fender niya. Matibay pa naman, so hindi na natin to papalitan.
So, ito na po, tapos na po nating i-disassemble yung ating bike. So, ayan, ito yung may mga parts dito na kailangan lang linisan at i-repaint natin. And then, may mga parts din po dito, especially po yung mga bearing, yung mga bolt na kailangan nating i-replace na kasi kinakalawang na talaga siya. So, hindi na siya pwedeng ibalik. So, yung chain niya is pwede pa, hindi na natin papalitan. Yung lever niya, kailangan na natin niyang palitan. Plan namin is yung made of alloy na para tumagal talaga siya. So, ito naman yung grips niya dun sa handle niya. So, kita nyo naman, gutay-gutay na. So, kailangan nating palitan. Ito yung manubela po. Medyo kinakalawang na kaya kailangan linisan at i-repaint. And then, ito po yung fork at yung parts niya. Yan, so may mga ibang bahagi na kinakalawang na hindi namin alam kung ano ang mga tawag dito sa kanila kasi hindi naman kami expert about sa bike. Hahanapan namin to ng mga spare parts niya para magmukha talaga siyang bago at pulido. So, ito naman po yung kanyang sprocket at yung kanyang pedal. So, need lang ng linis. Hindi na namin yan papalitan. Retain natin yan. So, ito po yung ating first part sa ating project na bike restoration. So, antabayanan nyo po yung part 2 nito sa aming susunod na mga vlog. So, that's it all for today po. Happy watching and have a beautiful day. Bye!